Welcome back, mga Kaili. Dito na naman tayo. At isang panibagong recipe. Napakasimple lang, Kaili, dahil kaninang umaga ay doon tayo sa Pasig, Kaili. Naghanap ng mga mako-content natin. Kaya nakahanap nga tayo, Kaili. First time namin to, <laughs> Kaili, na nakahanap tayo ng dugo na sariwa doon sa dugo ng manok. Kaya bumili tayo, Kaili, ng bahay itlogan ng manok. Lalagyan lang natin siya ng twist, parang dinuguan, Kaili, pero adobohin lang natin siya ng patuyo. Tapos lalagyan natin siya ng dugo. Napakasimple lang, Kaili. Kung naghanap kayo ng masarap na pulutan, panonoodin nyo lang to yung video natin. Simpleng sangkap at simpleng recipe para sa ating adobo bahay itlogan ng manok na may kasama pang dugo. <laughs> Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share,
subscribe
para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa. Kaya tara, kung handa na kayo, papakita ko muna yung sangkap. Baka kayo ay nakikita nyo at madadaanan nyo ay mapapabili kayo, Kaili, at meron na kayong gabay kung paano gagawin o paano lulutuin. Kaya kung handa na kayo, <laughs> tara na! Let's go!
Pa.
Tara, Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Ito yung bahay itlogan natin, Kaili. Oh. Wow, napakasarap nitong pulutan. Pero sa atin, pangmukbang. Ito yung dugo natin, Kaili, yan, no? Kaya first time namin to, Kaili, yun, nakahanap ng sariwang dugo doon sa manok. Yan. Yung mga hindi kumakain ng may dinuguan, ito pwedeng pwede na to dahil ito ay dugo ng manok. Yan, oh. Ibang dugo yan, Kaili, kaya buo-buo. Hindi kagaya doon sa pork na dugo ay talagang ano, ito, yan, buo-buo. Tapos ito yung mga binibinta sa market na pinapatigas at ginawang ihaw-ihaw na dugo. Kaya ito yung, Kaili, yung mga guya natin, bahay itlogan ng manok, may kasama pang mga itlog. Ito ay napakasarap na pulutan. Kaya ito yung mga sangkap niya, simple lang. Meron tayong pamintang wasak, siling green at siling pula. Kailangan, Kaili, medyo spicy para panalo. Sibuyas dahon, sibuyas, luya, bell pepper, bawang, at simple nga ating isang buong manok para lasang-lasa talaga, Kaili, na manok, chicken cubes. At meron tayong oyster sauce na pampalasa, pampaalat na tuyo. Yan, baka naman. Kaya ito, Kaili, ito malinis na to. Yan, yung bahay itlogan natin na isaw ng manok at yung dugo malinis na rin yan, Kaili. Yan.
Ito na lang, Kaili, ayusin ni Boy Mukbang yung mga sangkap natin para mag-umpisa na tayong maggigisa. Kaya tara, let's go! Yan na, Kaili, si Boy Mukbang ay nag-uumpisa na sa kanyang activity. Sana, Kaili, hindi tayo makapiright. Grabe naman talaga yung kapitbahay ko. Tsaka gabi, tsaka bumabanat naman ng video, okay? Hindi natin sila pwede pipigilan, Kaili, dahil hindi naman ang alam ng kapitbahay ko ay nagbablog tayo dito sa loob ng bahay. Kaya sinirado namin, Kaili, lumalabas pa rin ang kanyang boses. Alam mo naman talaga yung Pinoy, mahilig sa kantahan. Sa kantahan na lang ay masasaya na sila, Kaili. Kaya si Boy Mukbang, oh. Inayos niya na yung ano, umiyak si Boy Mukbang, Kaili, dahil sa sibuyas. <laughs> Yan, ito lang naman yung sangkap natin, Kaili. Ang binalatan ni Boy Mukbang, tsaka luya, yan. Ito, okay na to, Kaili. Mamaya gigisa na natin yan. Balikan na lang natin ulit mamaya, Kaili, pag nagigisa na tayo. Yan na, Kaili, naglalagay na tayo mantika. Yan. Update tayo ulit mamaya, Kaili, pag naglalagay na tayo sa ating mga sangkap. Gigisahin natin yan para mas mabango. Yan na, Kaili, mainit na yung mantika natin. Ilagay na natin yung luya. Luya na natin, Kaili. Ito ay napakasimpleng recipe para sa ating adobo na bahay itlogan ng manok. Kaya lang natin, Kaili, medyo mag-golden brown yung luya. Tsaka natin ilagay yung bawang at sibuyas. Yan, Kaili, ilagay na natin yung bawang. Ilagay na rin natin, Kaili, yung sibuyas para hindi magtampo yung sibuyas. Medyas lang natin para mamaya-maya ay ilagay na natin ang ating bahay itlogan ng manok. Napakabango na, Kaili. Maya-maya ilagay na natin ang ating bahay itlogan ng manok. Pag medyo okay na yung bawang at sibuyas. Yan na, Kaili, okay na to. Ilagay na natin ang ating bahay itlogan ng manok. Mamaya na natin, Kaili, ilagay yung itlog para hindi siya madurog. Medyas muna natin. Mamaya na rin natin, Kaili, lagyan ng mga panglasa. Hayaan muna natin siyang kumatas para mag-absorb, papasok sa ano yung mga ingredients, yung mga nilagay natin sa kanya. Napakasimpleng recipe, sigurado taob ang kaldero. Takpan muna natin to, Kaili, at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Yan, Kaili, pagkalipas ng 20 minutes, balikan na natin. Agoy! Wow! Pwede na tayong maglagay dito, Kaili, pampalasa. Ilagay na natin ang ating chicken cubes. Pamintang wasak. Lagay na natin yan. Ping, ping, ping! Toyo. Lagay na natin yung toyo, Kaili.
Isang sandok kalahati lang. Yan. At siyempre ang ating oyster sauce. Isang sandok lang Kaili. Mikos lang muna natin yan. Para mamaya, tsaka natin ilagay Kaili yung suka. Paubusin lang natin Kaili yung sabaw niya bago natin ilagay yung dugo. Para maluto talaga ito Kaili kasi may balon-balonan. Yung balon-balonan kasi Kaili ay medyo matigas yan. Kaya balikan na lang natin ulit yan mamaya. Para ilagay na rin natin yung sili. Green at pula. Takpan muna natin yung Kaili. Pagkalipas ng 20 minutes of Kaili, balikan na natin. Agoy! Yan Kaili, nagmamantika na oh. Yari na naman. Gutom na naman si Boy Mukbang. Maglagay na tayo dito Kaili ng suka. Isang sandok lang. Yan. Ilagay na rin natin Kaili yung itlog. Yan. Tapos, ilagay na natin yung siling green at siling pula Kaili. Para spicy. Yan. Mamaya na natin Kaili ilagay yung dugo. Takpan muna natin yan mga 5 minuto para hindi makalabas ang espiritu ng dugo. Pagkalipas ng 5 minuto Kaili, balikan na. Agoy! Kasarap! Wow! Grabe Kaili, panalo. Pwede na natin ilagay ang ating dugo na manok. Yan o, bubuo. Ito ay napakasimple lang Kaili. Para siyang dinuguan, chicken dinuguan. Siyempre, Kaili style tayo. Lagi tayong may twist. Yan. Napakasimple lang to Kaili. Pero sigurado, tao ba kaldero sa mga ganitong recipe. Yan. Haluin lang natin Kaili para hindi naman siya mga... Yan. Meron na tayong isang masarap Kaili. Oh. Chicken dinuguan o adobong patuyo. Diba Kaili, napakadali lang para sa ating recipe. Maya-maya Kaili ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Hindi na natin lagyan ng suka yan Kaili para hindi siya maano. Hayaan lang natin siyang matuyo. Yan o.
Grabe. Yan Kaili, takpan muna natin yan ng konti para mamaya ay balikan natin, magsha-shout out muna tayo Kaili. Yan na Kaili, ang ating simpleng recipe. Oh. Wow, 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 grabe. Para siyang chicken dinuguan Kaili. <laughs> Yan Kaili, oh, pwede ka nang kumuha ng alak. At ito yung pulutan natin Kaili. Oh. Wow, grabe. Panalo. Ooh. First time natin to Kaili. Yan. Kaya na Kaili, magsha-shout out muna tayo sa ating mga sulit dyan. Tatakpan muna natin yan Kaili bago tayo magsha-shout out sa ating mga sulit at silent viewers dyan. Wow! Kaili, oh. Wow, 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 wow. Takpan muna natin at magsha-shout out muna tayo. Yan Kaili, bago natin balikan ang ating ginagawa. Grabe, panalo Kaili. Parang chicken. Chicken dinuguan. Pero sa atin adobong tuyo Kaili. Grabe, panalo. Kaya bago ang lahat Kaili ay magsha-shout out tayo sa ating mga sulit dyan. Lalo na yung mga nag-aabang sa atin sa araw-araw na ginagawa, ina-upload para meron din silang natutunan Kaili at marami na rin silang natutunan sa ating mga simpleng recipe. Oo, thanks God, lalo na yung mga sulit natin at silent viewers natin Kaili. Kaya maraming maraming salamat din sa inyo sa pag-support nyo lagi sa aking mga ginagawa dito sa aking channel. Kaya shout out Mami Dory sa Room Vlog from USA, California.
Shout out.
6969 Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
You know what?
Shout out.
Bungo TV Vlog.
Shout out.
Adrian Vlog.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
Edwin TV.
Shout out.
Ate GB TV.
Shout out.
Chulas Diary.
Shout out.
And Laila Katagayama.
Shout out.
And Jimpoy Lariso from Rome, Italy.
Shout out.
KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Match in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Girani Yimbao from Tanza, Cavite.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Raid Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Needs Vlog 887, Early Don Laurino Bayuna, Amazing Yan Channel, Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City, Mercy Twin Casulas from Netherlands, Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia, and Mami Michelle Kawakubo from Japan.
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Kaya maraming maraming salamat sa inyo, lalo kay Mami Michelle Kawakubo. Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am, at isa kang supportive dito sa aming channel. Kaya thank you so much, ma'am, at ingat kayo palagi. Sana marami ka pang katulad namin na maliliit pa lang na content creator ay matutulungan mo. Kaya maraming salamat, ma'am, sa support mo lagi sa aking channel. Kaya ingat ka palagi. Shout out si dyan, Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
ECX ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Uwak Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
QMD Department.
Shout out.
G-Poyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Bora.
Shout out.
Jadon Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Davilla.
Shout out.
And Gilbert Sulubre.
Shout out.
Yung mga kailang mga solid at silent viewers natin, maraming maraming salamat. At shout out pala sa atin dyan, Elementary School Batch 92-93, maraming maraming salamat sa inyo mga mate, lalo na kay Gisbal Balobo. Maraming salamat sa iyo, Gisbal Balobo. Kaya shout out sa inyo dyan, lahat ng mga classmate ko. Lamak Elementary School, Batch 92-93, at maraming maraming salamat sa inyo. Kaya ingat kayo palagi, huwag kayong mag-alala mga batch ko, makakatikim din kayo sa aking mga recipe pag tayo ay umangat na ng konti. Kaya Coffee Boys, napakasimple lang para sa ating episode for today. Isa siyang chicken dinuguan, isa siyang adobong patuyo na bay itlogan ng manok. Napakasarap na pulutan. Kaya naghahanap kayo ng masarap na pulutan, panoorin nyo na lang yung video na ito mga Coffee Boys. Kaya shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi. Kaya napakasarap na pulutan, Coffee Boys. Pwede, pwede ka lang pumunta rito sa bahay at magdala ka ng wine o alak. Kasi yung pulutan natin ay konti na lang, okay okay na. <laughs> Kaya Coffee Boys, masarap pulutan pero dito sa atin, <laughs> Kaya tara, balikan na natin.
Pangmukbang.
Baka nasunog na ang ating chicken dinuguan. Yan ang pamagat natin dito kay Idol. Chicken dinuguan, dahil wala pa sigurong gumagawa niyan. O siguro meron na, kasi lang hindi lang natin nakikita. Napakasimple lang, kaya balikan na natin ang ating chicken dinuguan. Baka nasunog na. <laughs> Kaya tara, let's go! Pagkalipas ng 15 minutos Kaili, balikan na natin. Uy, napakasarap na Kaili. Oh. Ooh, tunog pa lang, panalo na oh. Meron na tayong isang masarap Kaili. Chicken dinuguan Kaili ang ilalagay natin dito sa caption natin. At ilagay na natin yung bell pepper natin Kaili para may drama. Imikos lang natin yan dahil tuyong-tuyo na siya Kaili. Oh. Wow! Talagang panalo. Kaya yung mga hindi kumakain ng dugo dyan, ito ay pwede-pwede na to dahil ito ay chicken dinuguan. Yan Kaili, spicy pa sigurado. At ilagay na natin Kaili ang ating sibuyas dahon para may drama. Yan. Mikos lang natin Kaili. Yan, para maluto yung sibuyas dahon natin. Para titikman ng ating hurado Kaili dahil gutom na rin ako. Yan. Tikman muna natin Kaili bago tikman ng ating hurado. Wow! Abo! Grabe. Kasarap. 170%. Yan na Kaili. Tikman ng ating hurado. Ayos. Okay na to, para haba-haba na. Yan na Kaili, titikman ng ating hurado ang aking chicken dinuguan. Siyempre, Kaili style.
Kung kaya kayo, kaya kayo.
Yan na Kaili, oh. Wow! Talagang swabe Kaili, oh. Chicken dinuguan natin Kaili ang ilalagay natin dito sa caption. Maghain lang kami ng kanin Kaili. At haba-haba na, grabe. Panalo. Wow, wow, wow. Yan na Kaili ang ating finished product. Chicken dinuguan. Wow, wow, wow. Napakasimple lang Kaili, oh. Panalo. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan ay sumabay na para sa ating easy at simple recipe, chicken dinuguan. Siyempre Kaili style. Rice natin Kailing overload, kaya ano pang hinintay nyo? Tara na, hap-haba na! Wow, wow, wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin gumawa at simpleng recipe, chicken dinuguan, simple Kaili style. Oh. Wow, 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 nagugutom na naman si Boy Mukbang Kaili, grabe panalo. Napakasimple lang Kaili at first time natin itong ginawa ito Kaili. Bago tayo kumain, ay pasasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat. Maraming salamat, Lord. And God bless all. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintay nyo.
Tara!
Haba na.
Habhaba na! Napakasimpleng recipe at madaling sundan kung nagugustuhan nyo ito Kaili. Talagang masarap siyang pulutan. Panoorin nyo na lang yung video na ito hanggang sa dulo para makakuha kayo ng idea kung paano natin ito siya ginawa. Kaya kain tayo sa inyo, Bungo TV Vlog. Kain tayo sa iyo, Idol Bungo, Adrian Vlog, oh, thanks God, Ate GB TV, and Jerry Shinaris Vlog, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simple recipe. And Mami Dory sa Room Vlog from California, USA. Tara, kain tayo sa inyo ma'am. And Jimboy Laurizo from Rome, Italy. Kaya tara, kain tayo. Ano pang hinintay nyo? Atak! Tumira si Boy Mukbang Kaili ka. Sabi mo, kain tayo, Kaili.
Hintay tayo.
Grabe Kaili, first time natin to Kaili. Meron tayong ginawa naman ito, adobong patuyo. Pero ito naman siya, ginawa natin siyang chicken dinuguan. Ayos. Panalo, first bite. Wow. Ayos Kaili. 170%. Grabe. May ito pa tayo Kaili. Tirahin na natin. Mamma mia. Ayos. Grabe. Kaya Kaili, pagdating kasi ng linggo, umaga tayong namamalengke doon sa Pasig kasi marami kasi mga native doon Kaili, kaya makakabili ka talaga. Ayos.
Panalo Kaili ang ating chicken dinuguan for the first time. Ito Kaili, for the first time namin to. Ito, try mo lang try niyan. Grabe. Mo, kahit tayo Michelle Kawakubo.
Ang Michelle Kubo kay hindi, ma'am.
Panalo. Kung naghanap kayo Kaili na masarap na pulutan, try nyo to Kaili, panalo. Walang ano siya Kaili, walang halong biro. Wow. Grabing ano Kaili, for the first time. Panalo. Grabe. Di namin to Kaili na akalain na ganito pala kasarap ang ating chicken dinuguan. Ba. Malingat ka lang kay Boy Mukbang Kaili. Panalo na. Champion. Grabe. Kaili, oh.
Grabeng sulit ang lasa. Wow! Ang kakaiba lang kaili sa manok, pag bumili ka, may bayad yung dugo niya, 20 pesos. Yung kaili, yung malukong natin nilagyan natin, lagang 40 pesos yung kaili. Wow! Grabe. Sulit. Grabe. Champion lagi si ano kaili, Boy Mukbang. Grabe naman talaga. Sarap. Ayos. Grabe. Grabe. Wow. Sarap. Champion kayo si Boy Mukbang.
Grabe. Wow! Grabe, Kaili. First time in the history. Sarap. <laughs> Liligpit muna namin ito, Kaili, bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, at sunod na naman tayo. Oh, thanks God. Oh, thanks God. Solve na naman tayo para sa ating simpleng recipe. Ilalagay natin, Kaili, yung pamagat natin. Chicken dinuguan. Siyempre, Kaili style. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!